Hello guys! Magagawa ako ng merienda namin at ayan, meron nga pala akong binili na Japa Cake Mix Powder at maggagawa ako ng Japanese cake or Japanesepancake. Yan, at naglagay na nga ako ng 3 cups of water sa mixing bowl at nilagay na natin yung Japa Cake Mix Powder. Ayan, ito ihalo na natin. Dahan-dahan lang natin ihalo. Ang dami pala yung isang ganyan, 850 grams yan. Bali, 3 cups of water at saka 2 medium eggs at 40 grams na butter yung nilagay ko dyan. Yan at hinahalo-halo ko pa din. Ang sarap niya pang merienda guys. Favorite yan ng mga pamangkin. Lalo pag yung Nutella yung fillings niya. Sarap. Tagal haluin ah. Hindi ko pa nilagay yung egg. Huli ko pa nilagay. Naalala ko naalala. Kaya nilagay ko na nga. Pati yung butter. Tinunaw ko lang yan sa oven. Pwede mo rin tunawin sa mahinang apoy para hindi siya masunog yung butter. Yan, at mix lang natin yan hanggang sa mag-absorb lahat ng ingredients. At maganda yung kanyang texture. Ayan, at okay na yan guys. At magpainit na tayo ng molder ng pancake. Yan, at maglagay na nga ako. Yan, naglagay ako ng Nutella. Ayan, pag medyo nagbubbles na ay pwede na yan.
Kita mo ako baboy ako. Baboy tayo. Grabe, ang taba eh.
Medyo sa umpisa talaga madikit siya.
Nahalitan tayo, kakain ng kanin madami.
Yan.
Gulay-gulay na lang kinakain natin. Yan na lang gawin nyo. Huwag na kayo kumain ng kanin, kung gulay na lang kayong gulay, kamote, saging, balingka. Ha? Kaya, huwag na lang magkanin.
Yan pa, binaliktad ko. Pwede mo rin yan lagyan sa kabila habang iniinit mo.
Lagay na nga ako dun sa kabilang side habang iniin-in ko pa yung dalawa, yung minaluto na nga pala kanina ng ito.
Oh, I'm gonna place that emergency one just in case, and I'm gonna add a healing marker. So.
Lagyan na natin ng oil. Tanggalin yung mga excess na
Run
Lagay ulit tayo. Yan, cheese naman yung ating nilagay.
Sure.
Yan, ganun guys, same process lang yung paggawa. Try nyo, ang sarap niyan. Perfect for merienda at saka breakfast.
Oh,
Ito, makapal. Dalawa ka, dalawa.
Si Moira, Hezekiah, at si Precious. So you want some?
Lagay tayo ulit ng Nutella. Favorite yan ng pamangkin ko. Nakailang balik yung pamangkin ko dyan sa
You're teasing Chloe Bunso.
Nutella. Favorite niya kasi yung Nutella.
You eat a lot.
Ganyan lang guys. Gumawa lang ako ng ilang kaya lang kainin. Hindi naman namin naubos yun. Ang dami kasi. Kaya kinabukasan ko pa ulit niluto yung kalahati. Cheese at Nutella ang flavor niya. Yan lang.
I'm scared. Probably Elsa wanna be? Oh no, oh god, oh god. Oh god. It's Elsa, I knew it. It's Elsa wanna be.
Hey, there's water there, there, water.
She's trying to kill me. Oh. Yeah. So you wanna see me as a furry? As a furry, you want
At ayan na guys, yung naluto ko. Madami na yan sa amin, kaya di ko lahat yan naubos ng ilutuin. Yan lang guys. Thank you for watching. Ayan, ang sarap niya, oh, yung Nutella.